Hello, welcome to Virgo Philippines. So ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, and Jupiter Virgos. Take only what resonates. Kasi unfortunately, hindi ko makukuha lahat ng energy ng Virgo sa mundo. So kung hindi ka nakaka-relate sa sinasabi ko, hindi ka nakaka-resonate, okay lang yun. May mga next readings pa naman. Kung gusto mo, pwede kang magpa-personal reading kay Jing Tarot Reader. Ayan, siya yung pwedeng magbigay ng personal reading, tarot reading. Ako po ang open sa akin, astrological reading. Pero unfortunately, hindi all the time kasi masyado po akong busy tao. So marami rin po akong inaasikasong business. So kung mag-a-available ako, mag-message ka na lang doon sa virgophilippines@gmail.com kung willing to wait ka ha. Kasi honestly, masyado po akong maraming inaasikaso din po, ano. So anyway, this would like to come out. So kukunin natin tong Ace of Wands as your main energy. So anyway, this is for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Ace of Wands followed by the King of Wands. Ayan. Sa person nakakonect mo, sino to? Love reading to, guys. Kung gusto mo nakakoncentrate sa money or whatever, no? Inilalagay ko naman yun sa title. So, hanapin mo lang yung may mga ganon. Hindi ko to kukunin masyadong marami. Ito lang mga nalaglag. Five of Cups, okay. And you do have here the Hierophant. Bottom of the deck is the Seven of Wands. And you do have here the Temperance. Okay, so for what I can see here, pwedeng kasalukuyan. Yung iba sa inyo pwedeng may mga sinisimulan. Maybe you are starting something new na pwedeng may kinalaman sa iyong business, or you are the King of Wands. Okay, some of you may kinalaman to sa business or career. Pwedeng ganun. Maybe you are someone who is very professional, or may mga ginagawa kang something na pwedeng pagpapalago sa iyong sarili. Maybe this is something new, no? Na pwedeng Improvements kasi Seven of Wands is also here. So this is like, could be your self-improvement sa iyong career, sarili mo. And whatever this thing is, I feel like you are not, you know, you do have your temperance, so hindi ka nagmamadali regarding dito. You're just doing something na kahit paunti-unti, at least merong nasisimulan regarding dito. So if this is a business, maybe a business na teka lang, wait lang, uunti-untiin ko muna yung mga kailangan ko para mas mamaster ko ito bago ko simulan. So maybe if this is business, unti-unti mo na yung career mo, yung skills mo, unti-unti mo nang ina-apply dito, sarili mo, nire-ready mo na regarding this matter. So I can see you getting ready with the Ace of Wands. No? And nakakita tayo ng mga actions doon, hindi man ganun kalaki, pero meron. Okay? May mga maliliit na actions. Five of Cups and the Hierophant. This is showing us your person. This is Taurus, Cancer, Scorpio, Pisces energy. Okay, nakikita natin itong person na to, someone who is feeling sad. Okay, someone who is like pwedeng learning a lot of lessons sa buhay niya ngayon. And marami siyang nare-realize, ano? Marami siyang nakikita na parang mali sa mga nangyayari sa buhay niya and parang hindi siya happy. Hindi siya happy maybe sa situation niya or sa mga pangyayaring ito ngayon sa buhay niya. Okay, but you know, lahat naman kasi ng pangyayari may dahilan. May dahilan. Okay, so alamin natin ano ba yung sitwasyon ninyong dalawa ng person na ito. So gagamit ako ng ibang cards kasi kanina pa nagpapapansin sa akin itong card na ito. So I will use this. May nakaredy ako na gagamitin sana. Pero mas ito yung nagpapansin sa akin while reading. So ito yung gagamitin natin. Pagdating sa person na kakonect mo at ikaw, ano yung situation ninyo? Pa-comment ako dyan sa baba, guys. Kahit po heart-heart lang, malaking bagay kasi sa akin yun. Nagpapakita ng suporta, pagmamahal. Nagaganahan ako mag-reading pag may mga nag-comment dyan sa baba. Hindi naman, kahit tuldok lang po, masaya na ako eh. Okay, you do have your love affair. Okay, so you do have your hamster wheel. Wait lang, guys. Sa person na kakonect mo, situation niya.
Cricket is at the bottom of the deck. So, desire is here and poison. Okay. So, some of you, there's this silence or walang actions na ginagawa regarding this situation. Either ikaw or yung person mo or both of you, maybe because you do have your children, so pwedeng may involvement ng children. So, bakit? Bakit kailangan pigilan or hindi mag-take ng actions? Dahil pwedeng yung iba sa inyo, this is a third party situation, especially with the love affair. And yun nga, pwedeng may commitment. So, dahil dito, pwedeng nagkakaroon ng denial or not facing the truth, not being honest sa emotions or sa connection na ito. So, the way I see this with the hamster, regarding dun sa connection, there's a lot of changes, no, na nangyayari sa connection ninyo, and at the same time, dun sa isa pang connection na involved dito, yung third party situation. So, pwedeng sa situation ng person mo, kung may kakonect siyang isa pa, nagkakaroon ng changes doon sa connection ninyo, nila. So, you do have your poison, so maybe there's unhealthy connection or behavior ng taong ito, nakakonect niya, na nagiging dahilan para itong person na ito, hindi niya nagugustuhan yung situation niya. Okay? Kaya lang masyado, you could be dealing with a loyal person. Okay? Na ni minsan sa buhay niya, hindi niya naranasan magloko. Pwedeng ganun. Okay? So, kung ikaw itong person mo nagloko, yung person mo in the past, this is not your reading. Kasi nakikita natin, this person is a loyal person. So, lalo na kung ganun siya. Kung mahirap, kahit pa ayoko yung ugali nitong nakasama ko, kailangan kong pakisamahan. Kailangan kong committed ako sa kanya eh. Parang ganon. And on the other hand, some of you, one of you, ang nakakapagpa-trigger na gumawa ng kalokohan itong person na ito kasi naa-attempt siya. There's temptation. There's this temptation. Nakikita natin yung sexual desire ng taong ito sa'yo. Like, nagkakagusto ito. Might be this is you being this irresistible. Ang hirap mong, ano eh, hindi, ano, pansinin. Ang hirap hindi i-admire or ang hirap hindi magkagusto sa'yo kasi you're this and that, and nakita tayo ng big changes sa connection ninyo. So, isa pa ito sa nagiging dahilan kung bakit itong person na to, teka lang, ang hirap mong hindi gustuhin. Masyado kang gugustuhing tao. Okay.
The crickets is here. So, yeah, some of you, there's this times na ayaw niya na hindi makipag-connect, ayaw niya na hindi mag-message or what. Pero parang pinipigilan kasi niya yung sarili niya, dahil, all in all, na pinipigilan niya yung sarili niyang gustuhin ka. Pero gusto ka niya, anong gagawin niya? Parang gano'n. Para siyang naiipit ngayon sa situation. Kaya nga with the Five of Cups, nasasaktan siya eh. Wait lang guys, naayos ko lang yung aking table. Naririnig ko talaga yung word ngayon na ano, actually yung kanta ni Imelda Papin, yung ano, Itukso Layuan Mo Ako. So parang ganun. So natutukso na siya sa'yo. So, what will happen in the near future for the both of you? You do have your realizations and negotiator. Okay, in the near future for the sign of Virgo, you do have your focus. Focus is here. And racing, pressure cooker, and waves is here. So there's a lot of emotions coming in here. And the realization is, nakikita natin actually, realizations, this is showing to me as like Ace of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces, and a lot of water energy dito, no? And as you can see dito, may meron tayo dito negotiator, there's this water element, so you could be dealing with the water sign. Waves is also like a water energy there, so Cancer, Scorpio, Pisces. Also fire sign with the pressure cooker, Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius is also here. Okay. Anyway, so sa nakikita natin dito, you are kind of like, in the near future, you will need this person or attention mula dito sa person na ito. Okay? Like you are, focus sa kanya. So, you are wishing in the future na sana itong person na ito is magkaroon ng, yung iba sa inyo ngayon pa lang nagkakaroon na ng wishes na sana ganito, ganyan. Na sana itong person na ito is makipag-commit sa akin or sabihin niya kung ano yung gusto niyang gawain. Like, ano yung gusto niyang mangyari. You want this person na mag-take ng risk sa connection na ito. And in the future, that is what you are wanting here. Okay.
But nakikita natin dito with the racing, this is running, avoiding itong kanyang emotions. Nandun yung pag-iwas pa rin sa emotion niya. Nandun pa rin yung person na ito na, I cannot do this, parang ganun. Hirap na hirap siyang pigilin eh. And you do have here this, by the way, I don't know if you are this kind of person na pwedeng ang sexy mo tignan pag nakakita yung balikat mo. Like if you're a woman especially or LGBTQIA+, welcome naman dito. Lalo na kung yung suot mo is something like nakalabas yung balikat. Maybe off-shoulder or well, oh, sexy naman talaga tignan yun, but rather mas bagay sa'yo na ganun yung mga susuotin mo. Like, kita yung balikat, kita yung, ano, yung balikat mo. Okay? Not necessarily buo, maybe just part of your balikat. Kasi, yung parang ano, tawagin is peekaboo or bakuna. Maybe you love wearing that kind of damit. This could be a reading. Anyway, okay lang kahit hindi. Kasi open naman to sa kahit anong gender. Okay, so nakikita natin yung person na ito is like, ang hirap na iwasan eh. Kasi sobrang ano na, kumbaga nandun yung sobra-sobrang pagkagusto, kalungkutan, pagmamahal na nararamdaman ng person na ito. So, pigil na pigil siya sa totoo lang. And I want to clarify what's with the pressure cooker, future action ng person na ito. You do have here a roller coaster. This is highest high adrenaline rush. So, nandun na yung adrenaline. Alam mo yung ano, yung like, imagine yourself riding the roller coaster. Hindi mo kakayaning hindi sisigaw. Well, kung magko-comment ka, sabihin mo, nakaranas na ako niyan, hindi ako sumigaw. Oh, what happened after nung hindi ka sumigaw? Di ba parang nahilo ka na ano ka, na suka ka. Sorry for the word. Pero ganun talaga yon. Kapag hindi mo nilabas yung pressure, saka siya lalabas. <laughs> Pag masusuka ka talaga. That is the, ano, the, ayan, sa mga hindi pa nakakasakay na roller coaster dyan, yun ang technique para hindi ka mahilo sa mga rides, sa, ano, sa Enchanted Kingdom or whatever, no? Ang secret is isisigaw mo para walang pressure, para hindi malabas yung pressure. So the way I see this is that nahihirapan ng person na ito na hindi sasabihin sa'yo, na hindi isisigaw, na hindi niya i-open itong emotions niya. Kasi the more na pinipigilan niya, the more na nahihirapan siya. You know? At hindi pwedeng hindi lalabas.
That's the energy na nakukuha natin. Especially you do have your soulmate. So, ang hirap eh, soulmate. Alam mo, ang placement ng planets ngayon, napakaganda. I mean, one of these days, no, pag hindi na ako masyadong busy, gagawa ko ng video about that. Maybe i-upload ko yun dun sa Unicorn Princess Tarot. Doon ako usually nag-upload ng mga astrological reading. Napakaganda ng placement ng planets ngayon for twin flame, for soulmates. Okay? So, this is like once in a lifetime opportunity. So, high chance na maraming soulmates ang magkakaroon ng connections ngayon, twin flame na magkakaroon ng union ngayon because of this. Because of this, the universe is like inaalog na yung mundo para magkaroon ng connection sa inyo. Especially if you're dealing with your soulmate. You do have your love, adore, admire, enchantment. So that's it. Diba? Ang hirap hindi makita sa kahit siya, pigilan man niya yung sarili niya, alam ko nasa maling tao ako. Alam ko ikaw talaga para sa akin. At mahirap na hindi makita yon. At gagawa ang paraan ang universe para magkaroon ng connection sa inyo. Pigilan man niya to, guys, if this is your soulmate, if this is your twin flame, hindi niya mapipigilan ito. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.